Ayan po, hello po sa inyo mga Kalingap. So for today's vlog po, birthday po ni Cleo. And sa birthday po ni Cleo mga Kalingap, may surprise po sa kanya. I-surprise po natin siya na bibigla po talaga siya. Abangan nyo guys kung ano po yun. So surpresahin po natin siya mga Kalingap. Pinapapunta ko na po siya dito sa sentro para po magkita kami at para malaman niya po yung ano, yung isusurprise po natin sa kanya mga Kalingap. Matutuwa po siya mga Kalingap. Ayan. So hello, hello, hello po mga Kalingap. So for today's vlog po, ayan, yun na nga po, patuloy po ang pag-surprise sa kay Cleo. And syempre, nagbili na po ako ng cake. Ayan po. Ay, di nakikita. Mamaya na lang. And syempre, kasama ko si Charmaine. Charmaine, hello. So kasabot ko po yung si Charmaine guys. So yung magme-message kay Cleo na papuntahin dito, di ba? Di ba? Papuntahin natin dito kasi surprise po namin si Cleo po. And kanina po, si Charmaine yung nakita ko sa Freedom Park na dapat scouting lang ako, maghahanap lang ako ng matutulungan. Pero di ko kalain nandun si Charmaine, di ba? Tapos po kanina, yun nga, nandun si Cleo pumunta. Tapos, umalis siya. Ba't siya umalis pala, ano? Charmaine.
Hindi, ano, hindi ko po alam eh.
Pero nagsabi sa'yo maalis na siya agad.
Opo. Kasi po mapunta po siya atang school.
Sa school, mapunta na siya sa school. So baka, ano, baka nagsabi siya sa iyo ata na ano, may vlog tayo. Nagsabi ba siya?
Opo.
Nagsabi na may vlog kaya umalis muna. Sabi ko, huwag muna umalis. Pero okay yun umalis kasi nga ano, ito. Ano, umalis at nakabili kami. <laughs> Hindi siya ganito. Ayun. So ikaw ano, Charmaine, ano bang wish mo kay ano, kay Cleo?
Ano po, wish ko lang po is ano, maging ano lang po siya. <laughs> Nahiya ako.
Bakit?
<laughs> Hindi po, nang wish ko para sa kanya is good health. Saka po ano, nang sana po tuloy-tuloy po yung ano, yung tulong sa kanya, then para po maano siya, parang makatapos po siya ng pag-aaral na din.
Paaral. Nasaan na kaya siya?
Hindi ko lang po alam. Baka po nasa school din pa po yun.
Nasaan? Sige, papuntahin na natin dito. Biglayin natin guys. Ayan, bibiglayin natin. Bibiglayin natin si birthday girl. Ayan eh. 17th birthday po kasi ni Cleo. And syempre, may pasabog po mama. May pasabog kasi kay Cleo mamaya guys eh. Ayan. Okay guys, hintayin natin guys, hintayin natin. Uy, grabe. <laughs> Pambira si Cleo. Happy birthday Cleo, happy birthday to you. <laughs> Happy birthday, Cleo. Grabe ito. Buksan na natin ito. Pero, <laughs> thank you ulit. Ayan, dahil birthday mo, syempre may cake ka. Syempre ito yung pinaka-ano cake eh. Oh, may cake ka. Nung...
Thank you po, kuya, sa cake. Kasi po, ano, parang almost 7 years na rin po ata ako.
You're welcome. 7 years? Ang alin?
Hindi, I mean po, ano, almost 7 years na rin po. Tuwing nag-birthday po ko, hindi po ako nanghandaan or nagkakaroon ng cake. Kaya, sobrang appreciated.
Ay, oo. Grabe, ang tagal na. So, 17 years old ka ngayon, di ba?
Ah,
So, 10 years old pa yung last mong cake na natanggap.
opo. Siguro. Ano po?
Anong cake yun?
Hindi ko na po maalala.
Chocolate. <laughs> Chocolate cake.
<laughs> Hindi ko na po maalala.
Grabe, tagal na pala. 7 years. Ikaw, Charmaine, kailan ang birthday mo?
Ano po? September pa po.
Oo nga, paras nga pala tayo pala.
Tagal pa. <laughs>
<laughs> Paras nga pala tayo. Matagal pa. And may surprise ako sa'yo, Cleo.
Ano po yun?
Surprise na hindi mo akalain na ano, na magkakaroon ka ng gano'n.
Buta ako nag-overthink ka lang. <laughs> Joke lang.
<laughs> Sa tingin mo, Charmaine, ano yung ano, gift sa kanya?
Hindi ko din po alam eh. Kaya nga po nag-overthink ako.
Hindi mo alam? Sa tingin mo, ano ba yung mga binibigay na common kapag birthday?
Ano po? Hindi ko rin po alam.
Hindi mo alam?
<laughs> Aray.
Ikaw, Cleo, ano sa tingin mo yung mga common na binibigay sa tuwing birthday? Ikaw, kunwari, birthday ko, anong bibigay mo?
Ano po? Common, mga damit po.
Ah, damit. Damit pala.
Mga bagay na magagamit.
Yan, oo, mga bagay na gagamit.
<laughs> Everyday. Yan.
O ikaw, meron ka na alam. Common.
Wala po eh.
Wala pa? Kunwari magbe-birthday si, ano, kunwari magbe-birthday ako, ano yung ibibigay mo na common na regalo?
Ano po? <laughs> Hindi ko po alam kasi po ano eh.
Kasi,
Ay, alam ko na.
ano?
Jacket. Kasi po pag nakita po ko talaga ka po naka-jacket eh.
Ay, ay grabe.
Oo.
Siyempre, lagi tayo nasa labas eh, mainit.
<laughs>
<laughs> Lagi naka-jacket. So, ayan, mag-order na tayo. Mag-order muna tayo para sa birthday ni Cleo. Pag nagse-celebrate ng birthday sa inyo, Cleo, birthday mo, anong usually na handa?
Ano po? Pansit po. Kasi po, tatlo po kami may birthday ng January.
Pansit. Ah, tatlo?
Opo.
Tatlo. Sino-sino yung tatlo? Sino yung dalawa?
Si ano po, si Rere tas si Joy. Bukas po ata ang birthday ni Joy.
Ay, birthday mo kasi, Joy? Ah.
Si Joy birthday bukas. <laughs>
Kaya sinasabay-sabay na po yun minsan. Minsan lang. Pag may pera.
Isahang celebration na lang. Saan kayo na-celebrate kapag birthday?
Sa bahay lang po.
Sa bahay niyo.
Naluto si mama pag may pera. Naluto po si mama.
Pansit? Pansit ba ito?
<laughs> Minsan naluto din siya ng ano, spaghetti tapos ito po bagang kakanin no ni Apo daw.
Suman?
Ay,
Suman.
naluto pa si mama.
And syempre magbo-blow ka ng ano, ng birthday cake mo. Kasi syempre special yun kasi ngayon ka lang ulit nakaka-cake eh.
Okay.
7 years, tatlo na lang. Isang dekada ka na walang cake. <laughs> Isang dekada ka na walang cake. Ayan, mga kalingap. Yan po ang handa ni Cleo. Ayan, halo-halo sa kanila. Simple, ano lang, celebration. Sige, kantahin natin si Cleo.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Yeah, happy birthday.
Happy birthday. Huwag ka nahiya to. Walang tao nga, nahiya ka pa dyan. <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday, Cleo.
Thank you po.
You may blow your candle. Uy, grabe.
Thank you po.
Ay, ulitin mo, videohan mo. Happy birthday, Cleo. <laughs> Birthday. O, tara, let's eat. Yan guys, syempre sa akin kape lang. Kape kasi yung favorite ko eh. And yan po. Yan guys.
Ano
Halo-halo para sa inyo. Yan, pakabusog kayo kasi hindi kayo kumain. Yan. Anong wish mo, Cleo, ngayong birthday mo?
Ano po? Kung ano po, unang-unang wish ko po is world peace po.
Uy, wow, world peace.
Kasi ano po, ang dami na pong nangyayari sa mundo eh. Ang dami na pong nangyayari. Tapos, yung wish ko po lagi na ano, sana makapagtapos po ako. Tapos, makapagtapos po ako, syempre.
Makaano?
Tapos, marami pa po kayong matulungan. Yun po yung
Ay, grabe. Wish sa ano, sa mundo, wish sa sarili, and wish para sa, ay, grabe si Cleo. Ngayon, Cleo, sana ayan na patuloy mo lang yung pag-aaral mo. Make us proud always. <laughs> Pero walang ano, walang pressure. <laughs> O, sige na, kain na tayo. Nahiya si Cleo ngayon, ano? Kinahiya, ano?
Maya!
Pambira si Cleo. Walang tao ha, walang tao ha, pambira ka Cleo. Walang guys, walang tao. Pambira. Happy birthday, Cleo!
Thank you po.
<laughs> Nahiya siya kapag may ano. <laughs> Sige. Yun na, Cleo, kain na tayo, kain na tayo.
Ayan,
Tara, let's pray. Lord God, Panginoon, maraming salamat po sa pagkain pong nasa harapan po namin, Panginoon. Linisin mo ito, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, Panginoon God. Panginoon, magsilbing kalakasan po ito sa amin, physical man, Panginoon God, at lahat ng aspeto ng aming pangangatawan, Panginoon God, at buhay, Panginoon God. Panginoon, sa iyo lahat, binabalik, Panginoon, pinakamataas na papuri. In Jesus' mighty name, Amen. Thank you, Lord. Now, let's eat!
Parang hindi na ako maano.
Ang tayo ni Cleo, guys. Sarap, guys, dito sa Caramel. Halo-halo. Sa akin, kape lang. Eh, kasi favorite ko to eh, coffee. Guys, grabe bro. Ito na, Cleo. Happy birthday ulit.
Thank you po.
Nag-enjoy ka, man. Nag-enjoy ka.
Oh, kasama po.
Sobra.
Thank you po. <laughs>
<laughs> Ano yung pagkakaiba ng birthday mo noon at ngayon?
Ano po, yung noon, ano, yung nasa harap <laughs> step ano po,
<laughs> Nasa harap lang. Nasa bahay lang.
parang ano na, hindi ko na rin po matandaan na yung mga nakaraan. Pero ngayon po, masaya.
Masaya.
Kaso po, ano, may sayang din po at gusto ko po sa makasama sila mama mag-celebrate.
Ah, oo nga.
Si, ano, ano po kaya, eh, busy po si mama, naglalaba po. Tapos si, ano po, sila Joy sa bahay po, nagtutulong po kay mama maglinis. Minsan, naglilinis.
Ito maglinis.
Nag
Kaya pala. Hayaan mo, sa sunod, hindi naman ito yung una at huli mong birthday na kasama mo kami. <laughs> May susunod pa syempre. May susunod pa yan. Tsaka pwede naman i-celebrate kahit hindi birthday, di ba? Yung salo-salo ulit doon. Sa bahay mo. Pwede yun. Sama ka, Charmaine, kung may ganun. Ha? Kainan.
Pwede family po ako.
Ano ka pala, ano?
<laughs>
Dahil dyan, may pinapaabot na regalo.
Joke lang.
Na regalo si, ano, sila Kuya Elmer at Ate Girlie.
<laughs> Oh, iyo.
Tiyak matutuwa ka dito. Promise. So yung mga kalingap, dahil po birthday po ngayon ni Cleo, may pinaabot po na, wait lang, kung ano, sorpresa sila Ate Girlie at Kuya Elmer para sa kanyang pag-aaral. Pag-aaral, grabe, palakpak naman guys. <laughs>
Hi.
Grabe, palakpakan po talaga. Kasi tiyak matutuwa talaga dito si Cleo. Kasi ano to eh, dito ka rin matututo kung paano mo i-handle yung ganung bagay sa isang buwan. May idea ka na kung ano?
Hello.
Ano idea?
Wala po. Wala talaga.
Wala kang idea.
Wala.
Ano ba yung mga common na regalo? Yung nga, nagtatanong kasi ako sa kanila kung ano yung alam nila na common na regalo kapag birthday.
Mga, Ang alam ko lang po kasi, pag ako naregalo, mga damit.
Ah, damit.
Mga damit lang.
Damit talaga. As in yung nagagamit talaga. Ano. Nakikita mo araw-araw. Ito makikita mo din sa buong buhay mo. <laughs> Buong buhay naman niya. Ha? Buong buhay mo ito ako kuha ko. Buong buhay mo ito makikita. May expiration siya, pero pwede naman i-renew. May idea ka na?
Wala pa rin po.
<laughs> Pwede siyang i-renew. Ikaw, Charmaine, may idea ka?
Kung pwede pong i-renew. Ay, <laughs> joke lang. Ano po?
Ano, idea mo?
Baka po credit card or motor.
Uy, motor.
Uy! <laughs> Kasi pwedeng i-renew eh. Baka mag-motor, guys.
Ah, pwedeng i-renew. <laughs> Hindi ako nga ba ito? Hindi ito. Pinapaano po kasi sila na. Handa ka na? Handa ka na? Cleo? Ay, hindi pa siya ready. Tara. Tara na guys. <laughs> Ganyan ka ng kamay mo. Nahiya daw siya guys. Hindi nahiya. Pambihira ka.
Ay, naku po. Nahiya lang po talaga.
Hindi nahiya. Ito guys, marami to. Ganun. Ganun.
Ano mo na yung kamay ko?
Excited ka na, Charmaine, kung ano to? Ha?
Opo, kasi surprise niyo po yan kay Cleo eh. <laughs>
Sige na, Cleo, ito. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 guys, 15K. Yan ay para sa ano niya, ATM card. Gagawin mo tong ATM card ha, sa bangko. Ha? Doon ka, lahat ng papadala sa'yo is save mo doon. Ha? O, kunwari, sa isang linggo, kailangan mo ng 1K. Doon kuha ka na lang doon. Ha? Pero may sabi ka doon. Kunwari, kailangan mo ng 1K. Ay. Ha? Kaya pinapakuha ko siya, mga kalingap, ng ano, ng ID. Yun yung ano, yun yung rason kung ba't pinapakuha siya ng ID.
Thank you, Kuya
Para magkuha siya ng ATM card. So ano, wala tayo ATM card? Pero may requirements ka na? Ano yung requirements mo? Kung ano na. Ay ano, meron ka ng requirements?
Yung ano lang po talaga yung school ID lang po meron.
School ID. Okay lang yung school ID. So ay, grabe, grabe yung blessing ko.
Laki po.
Ha? Ha?
Sobrang laki po. Thank you po.
Oh, naiyak na guys. <laughs> <laughs> Naiyak si Cleo.
Ah.
Tapos yung kay Cleo. Ano masasabi mo?
Ano po?
Kaila Kuya Elmer at Ate Girlie na walang sawa talaga nagsusuporta sa iyo. Ano to kasi guys, para to sa kanyang, but isa man lang kasi educational purpose man lang. Educational purposes lang. Hiwalay dito yung mga ano, kapag may mga ano, basta ito, ano lang, educational purpose lang dapat talaga. Baon, pamasahe, di ba? Projects, or kahit ano, basta yun. Ano masasabi mo kila Kuya Elmer at Ate Girlie?
Ano po? Ano po? Sobrang thank you po kay Ate Girlie tapos kay Kuya Elmer kasi ano po, hindi po nila ako tinitigilan tulungan po.
Siyempre,
<laughs> Ano po, super appreciated tapos thankful po ako talaga sa kanila kasi ano, natutulungan po nila ako sa pag-aaral ko. Kasi po minsan talaga ano, kinakapos po talaga kasi nga yung minsan yung sinasahod po ni Papa. Kakabalik lang po kasi ni Papa sa trabaho eh.
Ah, nakabalik na. Ah, mabuti naman at nakabalik na si Papa.
Ano, yung minsan po kasi yung sinasahod ni Papa is na pupunta lang din po, tulong din po sa mga kapatid ko kasi marami man po kami nag-aaral.
Okay.
Kaya yun po, malaking tulong po kasi ano,
Isipin mo parang, ano, eh parang legit na may nagpapaaral na talaga sa'yo, ano.
opo, na sobrang laking tulong po.
Grabe.
Salamat po.
Sana hindi ka magbago.
<laughs> Kaya
Ano? Ha? <laughs> Sana hindi siya magbago, Cleo. Sana kung ano ka, kung ano yung pinapakita mo. Kung ano lang ikaw, magpakatotoo ka lang naman. Kaya syempre, huwag mawawala ng ano, pasasalamat lagi kay Lord. Kay Lord lang naman talaga lahat ng overflowing blessings, kay Lord lang yan ako natatamasa. May ginagamit lang silang ano, certain people, certain person para maging instrument para mapunta sa yung blessing. Di ba? <laughs> Grabe, tears. Ano to? Tawag dito, grabing kagalakan. So ano, gagawin na natin ng ano? ATM card yan. Para ano, para may ano, para withdraw, withdraw ka na lang kapag ano. May sinasabi ka sa akin ha, kapag na-withdraw ka. Ayan. Okay. Sige, ano yung gusto mong sabihin sa mga makakapanood, sa mga viewers, at sa mga tumutulong sa'yo? Ayan, Cleo.
ano, unang-una po, ano, thank you po talaga kay Lord kasi Lahat po ng, yung dati ko pong wini-wish sa kanya na kahit hindi pa man po ako napunta kala Kuya Val sa church, is nagpe-pray po ako na sana may tumulong sa akin na mag-aral.
Mm. Mm.
Kasi minsan ayaw po talaga ako, minsan, ay dati po, ano po, pinapatigil na po talaga ako.
Oo. Mm.
So, pinagpe-pray ko po lagi kay Lord na sana po may isang taong tumulong sa akin na mapag-aral ako.
Mm. Mm.
Kaya thankful po ako kay God kasi natupad na po yung ano, yun. <laughs> Opo.
Yung prayers mo.
Tapos, sa ano po, kay Ate Girlie, kay Kuya Elmer, thank you po kasi tapos sa mga iba pong tumutulong tsaka sa mga supporters.
Mm. Mm.
Tapos kay Charmaine, but, <laughs> ano po, thank you talaga thank you po sa kanila kasi po, naging instrument po sila ni God to help me po.
Sherman, syempre, si Sherman. <laughs> Mm.
Tapos sa mga taong nanonood po, thank you po kasi yung sa ano, thank you po sa mga nanonood. Tapos kay Kuya JJ sa channel niya po kasi ano nga, na natutulungan po ako.
Welcome.
Tsaka yung mga views niyo po, malaking tulong po yun sa kanila para makahanap din po ng iba po bagang matutulungan.
Mm. Mm. Tama.
Thank you po sa inyo po. Tapos kila Kuya Val, kila Tita Edna.
Yan.
Kahit ano lang po kila <laughs> Tita Edna. Ano po, ang bait po talaga nila Tita Edna sa akin. Tapos sa amin po nila Charmaine.
Hmm. Charmaine, ano?
Kaya nagpapasalamat din po ako sa kanila kasi kung hindi po sila hinaplos ni God na gawin po yung ganito, is parang, ano po, hindi ko po itong nararanasan eh, kung hindi po.
Hmm, grabe. Hmm.
Kaya thank you po sa kanila. Tapos sa'yo po Kuya JJ, thank you.
Hmm, you're welcome.
Kasi ano po, ginawa rin po ko ni God na tulungan niya rin po ako. Kaya maraming salamat po. <laughs>
<laughs> Ayan. So yung mga kalingap, sunod pong update, abangan nyo po guys yung credit card ni <laughs> Cleo po ngayon. Sa susunod pala na upload guys. Ayan, abangan nyo po yung ano po ni Cleo. And sana ano, dun ka din matetest kung gaano ka katipid. Paano yung pagkakasya sa isang buwan. Ano, dun ka din matetest eh. Matetest din siya dun. Kung paano mag-ipon ulit, kung paano i-preserve yun. <laughs> Diba? Kasi ano naman guys eh, tawag dito. Habang may tumutulong po, yun nga po yung mahalaga po dun. Lahat naman po yung sinasabi na kapag may tumutulong po, iipunin po lagi yung ano, yung mga pera. At ano, gastusin sa tama. Sa tama, especially sa pag-aaral po mga kalingap. Kaya mga kalingap, maraming salamat po sa inyo po, sa mga nagsubaybay at sa mga hindi po nag-skip ng ads. Malaking tulong po yung mga kalingap. Ano po. And yun. God bless po everyone. Bye-bye po. See you sa credit card po ni Clay.